A few moments later.
Hello guys, welcome back to my channel. This time guys ay uh, pag-uusapan natin ang tungkol sa eTravel Pass. Ako po ay isang O F W din na uh, katulad natin, kaya isi-share ko lang po sa inyo ang update sa eTravel Pass. Ako po ay galing sa bakasyon at kararating ko lang po. So ngayon po, uh, isi-share ko lang po sa inyo ang tungkol sa eTravel Pass. Kung kayo po ay nasa Middle East, ito po ang masasabi ko lang sa inyo sa actual ng pagbakasyon ko na ang eTravel Pass po ay uh, three days before, uh, kailangan na natin mag-registered. And then kung tayo po ay galing dito sa Middle East, ang eTravel Pass po, ang airlines po, hindi na hinahanap ng airlines po. So ngayon po, pagdating naman po sa Pilipinas, sabihin naman o mayroon nagsasabi, oh, hindi naman hinahanap yung eTravel Pass. Totoo po yun. Uh, hindi ni sino man walang maghahanap sa'yo doon ng eTravel Pass. Basta ikaw ay nakapag-registered na. Dahil po, mapa-arrival o departure po ay naka-record na yun po sa immigration. Alam mo kung bakit naisabi ko po, dahil naitanong ko na yun sa immigration. Sabi ko, sir, kailangan nyo ba ng, ano, ng eTravel Pass? Ang sagot sa akin ay hindi na. Uh, nakikita naman namin dito. Yun po ang actual na experience ko po. Kaya po, uh, yung sinasabi nila na wala na maghahanap, totoo po yun, wala naghahanap basta ikaw ay nakapag-register na. Pero pag ikaw ay hindi nakapag-register pa, ah, patay ka, hahanapan ka talaga ng eTravel Pass. So ngayon naman po, sa pagbalik din natin, departure, galing ng Pilipinas, totoo rin po yun, uh, walang maghahanap sa iyo ng eTravel Pass once na ikaw ay nakapag-registered na ng three days before your departure. So maliwanag po yun. Pero once na hindi ka po nakapag-registered, ay hahanapan ka rin ng immigration. Pero doon naman po sa mga hindi nakapag-registered, wag ho kayong mag-alala dahil ang O W A doon ay may nakapag-provide na ta-, uh, dalawa or tatlong ano, uh, tablet para mag-registered kayo. Pero mas maganda po, ang masasabi ko lang sa inyo, ma-advise, mas maganda po na bago kayo, bago tayo mag-departure ay mag-register na para wala tayong kaba o hassle pa doon ay isipin. So ngayon naman po, sa pagbalik din naman natin, may share ko lang sa inyo, ito ay hindi lang eTravel Pass. Uh, kailangan po yung may O E C ka po dahil uh, sa airlines pa lang, once nakapila na tayo doon, hahanapan o hahanapin na nila yung O E C. Kung ikaw ba ay pwede pang bumalik, valid pa ba yung visa mo o hindi na.
At isa pa po, kailangan mag, uh, print out ka ng O E C ng dalawang piraso dahil yung O E C na isa ay kukunin ng airline sa'yo para naman doon makita nila o ma-check nila kung ikaw ba ay valid or ikaw ba ay exemption, para ikaw po ay mapabilang doon o makuha mo yung five hundred fifty. Huwag nyo po yung kalimutan, isa pang tip na yun sa importante. So, kung mayroon naman po mga airlines masakyan nyo na hindi naman nagsasabi, nagre-remind na yung five fifty kukunin nyo, ipaalala nyo po, mapunta lang yun sa kanila. So, tanungin nyo kung saan pwedeng makuha yung five hundred fifty. At yun nga po, sa experience ko, dalawa, kailangan may dalawa kang Xerox na O E C. Dahil kukunin ng i-, kukunin ng isang copy doon sa, uh, airlines, kukunin nila doon. Then, makukuha mo yung five hundred fifty doon sa gate mismo ng boarding gate. Ibibigay yun nila doon. So, kaya huwag niyong kalimutan, sayang din yung five hundred fifty. At, uh, hindi nyo rin magagasto yun po, huwag nyo yung gumasto dahil libre naman tayo doon sa, sa mga pagkain sa O F W Lounge. Yun po ay na-experience ko rin po. Kung gusto nyo pong mapanood doon yung video ko, meron ako doon ang actual na, uh, nakukuha ko doon, pagpasok ko, lahat. Makikita nyo po yun, uh, pwede nyo panoorin yung video ko doon. Kaya yung five hundred fifty ay maitatabi na natin yun. Ang O F W Lounge ay bago tayo mag-departure o pupunta sa boarding gate, nandoon yung O F W Lounge. Kung kayo po ay nasa Terminal one, kasi ito po ay base lang po sa experience ko na doon ako nag-arrival o nag-departure sa Terminal one. So yun lang po ang maibibigay kong mga tips. At ang eTravel Pass naman po ay lalong pinapadali ni, pinapadali nila ang pag, uh, pipil up po at ang pag-registered. So basta huwag niyo pong kalimutan mag-print out ng O E C at yung eTravel Pass naman po, basta nakapag-registered kayo o wala nang hassle yan, uh, wala nang maghahanap sa inyo. Dahil yun nga po, naka-record na po yun sa immigration, arrival o departure. So salamat po sa inyong panonood.